Sa mga naka L300 din dyan na nadidiliman sa panel gauge, ito yung isang teknik na nakita ko sa YouTube kay Sir GN Paladin. Tingnan nyo kung gaano kalinaw yung inilinaw ng panel gauge kahit nagpalit ka na ng LED. So, binuksan ko lang yung panel gauge, binaklas ko, tapos may mga screw yan sa likod, babaklasin nyo lang din para matanggal yung speedometer, fuel gauge, tsaka yung sa temperature. Kasi yan yung puti. Yan yung tatanggalin nyo para hindi humaharang yung liwanag kapag in-on nyo. Yan, apat na piraso yan. Yan, nakapwesto sa temperature, sa speedometer, dalawa sa speedometer, tas isa sa fuel gauge. Madali lang naman siyang matanggal. Kinamay ko lang yan eh. Hindi ko na lang na-video nung tinanggal ko. Kaya dinemonstrate ko na lang na ganyan. Apat na piraso lang. Yan. Tingnan nyo kung gaano kalakas yung inilinaw. Mas lumiwanag siya. Yun lang. Thank you, Sir GN Paladin.